Si Beethoven Del Valle Bunagan o Michael V. At kilala rin bilang Bitoy, ay isang Pilipinong artista, komedyante, recording artist, at director na lumalabas sa G M A Network show na Bubble Gang at Pepito Manaloto. Kilala sa kanyang literal na translations at parodies ng mga sikat na Filipino at foreign songs. Nakagawa din si Michael V. ng mga orihinal na kanta, tulad ng Sinaktan Mo ang Puso Ko, at Hindi Ako Bakla. Si Michael V. ay ipinanganak bilang Beethoven Del Valle Bunagan noong ikalabimpito ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at animnapu't siyam, sa Clinica dela Rosa sa Malate, Maynila kina Cesar Felix Bunagan at Melba Balonzo del Valle. Pinangalanan siya ng kanyang ama mula sa Aleman na kompositor na si Ludwig van Beethoven, nang makita ang isang kopya ng L P ni Beethoven sa opisina ng kanyang amo, na hindi alam ng ama nito na ang Beethoven ay isang palang apelyido. Ang kanyang palayaw na Bitoy ay hango sa isang kiddie T V character na ginampanan noon ng komedyanteng si Bentot. Nang mag-guest si Bentot bilang Bitoy sa Iskul Bukol, nagsimula ito nang gayahin niya ang boses ni Bentot at nakita naman ng kanyang mga kaklase at simula noon ay tinawag na siyang Bitoy sa kanilang paaralan, at nananatili ang palayaw nito mapa hanggang ngayon. Nagtapos siya ng sekundarya sa Manila Science High School. Siya kalaunan ay nakakuha ng degree sa Mass Communications mula sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Marami siyang sinalihan na patimpalak sa T V. Isa na dito ay ang patimpalak sa Eat Bulaga, ngunit hindi ito pinalad dahil tinanggihan siya ni Ogie Alcasid kung saan siya ang judge. Sikat na noon si Ogie ng panahon na yon. Ito ang nagbigay ng inspirasyon sa kanya na magpatuloy at paghusayan pa ang talento. Hindi naglaon, nakapasok si Michael V. sa Eat Bulaga bilang host at naging co-host pa si Ogie Alcasid at naging matalik na kaibigan. At co-star sa matagal ng Bubble Gang at Tropang Trumpo. Sa panahon ng kasikatan ni Andrew E., ang kantang Humanap Ka ng Pangit ay naging napakasikat, kung saan tinapatan ito ni Bitoy na gumawa ng isang reply na kanta na pinamagatang Maganda ang Piliin, Ayoko ng Pangit. Noong panahong yon, iniimbitahan noon ng Octo Arts ang babaeng kaibigan at kasosyo ni Michael V. Sa pagrarap na si Diane, na magsumite ng demo tape. Dito, aksidenteng naisama ang Maganda ang Piliin ni Michael V.
Siya at si Diane ay nakakuha ng mga individual na kontrata sa pag-record. Naging hit ang kanta ni Michael V. At ang kasama nitong album. Nang pumasok siya sa show business, siya at ang kanyang manager ay nag-iisip ng ng stage name para sa kanyang career bilang isang rapper. Noon, sikat ang mga walang apelyido na Filipino rappers kagaya nina Andrew E. at Francis M. kaya pinili nila ang stage name na kagaya nito. Dito nabuo ang pangalang Michael V, na hango sa pangalan ni Michael Jackson at Gary V, ang mga paboritong international at local artist ni Michael V. Ang unang feature film appearance ni Michael V ay sa comedy film ng Regal Films, ang Banana Split na top build ni Joey Marquez. Dahil sa kanyang taglay na husay, sa kalaunan ay nakilala siya nang magsimulang isama siya ng October Arts Films kasama sina Vic Sotto, Ogie Alcasid, Francis Magalona, at iba pa. Siya ay multi-talented artist. Sa mga hindi nakakaalam, si Bitoy ay kasali sa pinakapopular na remake na Marimar bilang boses ng alagang aso ng eponymous na karakter na si Fulgoso. Si Michael V, pagkatapos manalo ng Best Comedy Performance Award sa Asian Television Awards sa loob ng tatlong magkakasunod na taon, ay opisyal na ibinalita na siya ang gagawa sa front cover ng Reader's Digest fifth Annual Humor Special, issue ng Setyembre. Siya ang pangalawang Pilipino na naging cover ng Reader's Digest kasunod ni dating Pangulong Cory Aquino. Ang kanyang galing at husay ay ni hindi kumupas at lalo pa itong pinagmabuti. Ito ang patunay, ang kanyang pamamayagpag mapa hanggang sa ngayon, hindi lang siya rapper, singer or songwriter kundi siya rin ang creative director ng pinaka-longest gag show sa Pilipinas na Bubble Gang at ang sitcom na Pepito Manaloto, na tinatangkilik ng kanyang mga tagahanga. Si Michael V ay hindi man pinalad na manalo sa loto, ilang beses mang nabigo ngunit panalo pa rin dahil sa kanyang talento at dedikasyon at ginawang inspirasyon ang mga taong nasa kanyang paligid, na sa halip na tumigil ay lalong nagpursige sa buhay upang makamit ang kanyang minimithi na tagumpay.